Ka naman pala ulit eh.
Ano?
Tumawag ka naman pala ulit eh.
Ano, di ka magkikiss?
Mag-kiss ka.
Wala nang kiss-kiss ha. Mag-kiss ka lang sa akin. Tingnan mo. Ano?
Mag-kiss ka.
Magkikiss ka o magkikiss ka?
Mag-kiss ka nga sa akin.
Ayoko. Bakit?
Parang dati nga, ikaw nga nagaganyan sa akin. Paggalit ako eh.
O bakit? Ibahin natin ang sitwasyon. Hindi lahat ng may kasalanan o nakagawa ng kasalanan, sila maglalambing.
Hindi, hindi, hindi.
Ayoko nga, bakit?
Hindi.
Bakit?
Hindi. Matigas na ako ngayon.
Mas matigas ako sa'yo, bakit ba?
Kaya ikaw na dapat mauna.
Ayoko nga.
Bahala ka.
Di wala, di walang kiss.
Bilis na, may kunti pa. Naiinis na ako.
Naiinis na rin ako. Huwag mo ko subukan.
Naiinis na rin ako.
Bahala ka, hindi mainis ka rin.
Mas nainis ako sa'yo.
Hindi mainis din tayong dalawa.
Nabubuisit na ako.
Busy na rin ako.
Oo.
Mag-kiss ka na. Mag-duty na ako.
Bahala ko sa'yo.
Di bahala ka rin.
Mas lalo na ako magagalit. Tingin mo anong oras na.
Wala ka, hindi ako tatawag sa'yo.
Bahala ka, di ka makita ni Inday. Di ka tumawag.
Nagsuklay-suklay pa ako. Ano?
Paan ko si Inday?
Ano? Magkikiss ka o magkikiss ka?
Bilisan mo na.
Ayaw mo?
Bilisan mo na nga.
Ma-pride ka rin, ano?
Ano?
Ma-pride ka rin, no?
Kung ma-pride, ayaw mo mag-kiss eh.
Ayaw mo?
Sabi kong ako, sabi kong ikaw na mag-kiss, ayaw mo.
Papatayin ko na to, mag-duty na ako.
Ano?
Papatayin ko na to, mag-duty na ako.
Buti ka na nga, mag-kiss ka na.
Hindi, papatayin ko na to. Bahala ka, hindi ka mag-kiss. Bakit ba? Magkikiss ka o magkikiss ka?
Hmm.
Ikaw mag-kiss, hindi ako.
Ikaw.
Ikaw.
Ikaw nga, ang kulit mo.
Ayoko, bakit ba?
Diba? Ano?
O bakit? Ayoko. <laughs> Galit na galit ka. Hindi rin ako magkikiss, kala mo ah. Meron na lang akong <clears throat> three minutes na lang. Papatayin ko na.
Wala ka, pag hindi ka magkikiss, hindi mo talaga kami totoong mahal ni Inday.
Makikita ko pa din naman kayo sa Facebook. Bakit ba? Oh.
Hindi, sabi ko, sabi ko, pag hindi ka magkikiss, hindi mo kami totoong mahal ni Inday.
Walang kinalaman si Inday dito. Tayo lang nag-uusap dito.
Eh, di, hindi mo talaga ako mahal.
Ah. <laughs>
Ganun. Hindi mo ako totoong mahal pag hindi mo ako i-kiss.
Love you. I love you.
Hindi mo.
Kiss na.
Mag-pride ka.
Kiss na.
Kiss na.
<laughs> Kiss na, dali na.
Hmm.
Oh, kiss na. Kiss na.
Eh, sige, asan ang uso mo?
Ha? Pag-kiss na.
Asan ang uso mo?
Nasa likod.
Doon agad.
Oh, kiss na, kiss na. Oh.
Wala ko.
<laughs> Dali na, kiss na.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. Love you. Mag-duty na si Daddy.
Hmm.
Kiss na. Mwah.
Asan ang uso mo? Dali lang ako kausap.
Yawa, maldita ni ay.
Ano ka ron?
<laughs> Bye-bye. Love you.
Mawag ka mamaya.